So yun, what's up sa inyo mga boss? For today's video, meron tayo ditong uh, gagawing X R M one two five R S ito mga boss. So problema nito, maingay yung makina niya. So bago natin kalasin, uh, utay-utay muna natin bago natin ibaba yung makina. So mag-uumpisa muna tayo dito sa cylinder head. Pag na-confirm natin na connecting rod talaga yung problema niya, uh, saka natin ibababa yung makina. So utay-utayin muna natin mga boss. Kakalasin natin yung cylinder head, tambutso. Saka pag wala dito sa head, dito muna tayo sa uh, right side. So umpisa natin to mga boss. Let's go!
Ako ng short. Ako yung hindi pwedeng maglalabas sa
Lagit na eh. So yan mga boss, yung hubadan muna natin yung pairings bago natin kalasin tong karburador. Saka air cleaner. Dito muna tayo magsisimula.
Ay, palot ka yung kasama mo.
Grabe na yung dumi.
Ikaw nga niya.
Yun. Nahugot na natin mga boss. O, check natin tong connecting rod kung talagang sira yung kanyang rod. Yun. Makikita nyo, meron siyang play na up and down. Yan, maririnig nyo. Positive na sira talaga yung rod niya. So gagawin natin dito, ibababa na natin yung makina niya para makita natin ang buong loob ng X R M na to kung ano talaga yung mga problema pa. So kakalasin muna namin mga boss. Update ko kayo pag nakalas na namin lahat. So ito na mga boss, naibaba na natin yung makina. So hindi ko na namin pinakita sa inyo dahil para hindi na tayo magtagal sa video natin. So ito na yung makina na nakalas natin.
Nagana. Nawala.
Kalog na kalog mga boss. So, gaga-, so gagawin na din natin tong, ah, drain plug niya. Makikita nyo, loose thread na to. So i-retread na rin natin para hindi na ganito yung drain plug ng customer natin.
Oo nga, walang gasket.
Kulay gray.
Kulay gray.
Binibidyo pa.
Mm.
Para kung si John magbabalik. Sa nineteen seventy, pinalo ko. Ano nagawa niya? Si Joseph pa yata dati doon. Eh, hindi ko na rin nagagana yung lahat na yung... O, ba't rin? Ay, ako nahirapan na. Minaso ko na. Hindi tapos. Baka pagka na ano yan na ay kabit mo, ayos na. Ay, ano na pala, napalapat-lapat ng hugas. Hindi na nalilinis na niya. Ano? Diba? Ano, siyam na taon na yung mga nasa loob niya, wala, hindi wala pa napapalitan.
Natawang ka. Nag-rehistro pa. Oh. Nag-rehistro pa. Hinugot na nga po. Hanapin ko nga pala yan sa, sa YouTube. Yung kay Jun na yan.
Jun Motor Vlog.
Hmm. Ako may nagmanonood sa TikTok lang ako. Nanonood ng mga nag-ano.
Mamaya yan.
Lower ko na kaya.
P M.
Pero may extend pa yun ng ano? Bracket.
Ha?
Okay.
Ayan ha?
Are ate. Ano ate? Pero may extend kaya? Bracket. Mga ate, may video pala. Sorry, sorry.
Ang bariya. Nanda pera eh. Wala na eh. Pambili ng baboy sa
Naka, nakaginto.
Badyaw! Nay, akala mo naman nakakita ito na eh.
So ito na yun mga boss, yung ating uh, sigunyal ng aking R S. Makikita nyo, napakalaki nung ano niya, ng clearance. So kakalasin natin, papalitan natin ng bago. So bali ipapalit natin, uh, original pa rin ng Honda syempre. So pipresin ko muna mga boss. So ito na yung ating update ko sa inyo mga boss. Ito na yung ating uh, sigunyal ng R S one two five. So bubuhay na lang natin to mga boss. Hugasan na natin yan. Bubuhay na lang natin. So bago natin buuin, i-preheat muna natin tong crankshell natin. So lagay natin dito sa apoy. So ganyan lang ako mag-preheat mga boss. Sa gasol ko na lang nilalagay para pantay yung pagkakainit niya. So two to three minutes lang, okay na yan. Tanggalin nyo lang yung dapat masunog para walang aberya. So ganito tayo mag-preheat mga boss. two to three minutes lang, tatanggalin na natin. So kailangan lang wala yung mga plastic ditong masusunog para iwas aberya tayo. So sa magtatanong mga boss kung bakit ko ginaganto, uh, para lang to hindi natin paluin yung sigunyal pag pinapasok natin, para madali natin siyang maipasok. So iwas pukpok pag ganito mga boss. So ganito ang gawin nyo para hindi nyo pupukpukin yung sigunyal pag ipapasok nyo.
So, papasok na natin. Yun. Sumuot na mga boss. Hintayin na lang natin mag cool down siya para mabuo na natin. So yung bubuuin na natin mga boss. Ito, huwag kayo matakot sa one two five kasi hindi naman ito nahihiwag-hiwag ang transmission. Pero na lang kung maluwag na yung lock dito ng uh, itong washer na to. Pag maluwag tong washer, matatanggal tong isa. So kailangan uh, ayan.
Kano ba yung ganyan?
So ito lang mga boss ang natatanggal dyan. Itong ibabaw. Dapat nasa ilalim tong washer na malaki. Tapos itong washer na
Kung five ko sa'yo, ilan pagpagawa ng
buuin na natin. Salpak natin.
Ano ganito yung
So, dito naman mga boss, hindi kayo malilito dito kasi maliit at malaki lang. Mahaba at saka maiksi lang yan.
Ganito gagawin natin, babaguhin natin ito. Itong five twenty, gawin natin five forty para may interest. Pag nawawala,
So okay na yan. Lagay na lang natin tong kicker natin. So dapat itong spring nakatama dito sa yun. Okay na yan mga boss, lalagyan na lang natin ng gasket maker kasi wala naman tayong gasket sadyang nakalagay pag original. So ang nakalagay dito, uh, gasket maker lang. Lalagyan muna natin gasket maker. Dowel pin. Hmm, kakalas yung pauto yun dyan.
Lalabas.
Pupunta ka pa ba?
Lalabas ng sakit.
Hmm? Pupunta ka.
Magamit mo na pare aring iyong aring. Iyang na yan.
Hindi pa.
Bago makalimutan. Tsaka may.
So huwag nyo kakalimutan yan mga boss, yung pin na yan. Di ko lang naipakita ang nilagay ko. Bago nyo ilagay ito ang bomba ng langis. Yung.
Nakalow.
Ito natin yung kicker. Yun.
Hindi ito ito maglalalayo doon. Tapos sa
So dito naman mga boss, tama nyo lang tong marking. Yan. Tama nyo lang. Tapos sentro nyo lang dito. Tapos tong spring. Yan na. So yan mga boss, nabuo na natin. So hindi ko na naipakita sa inyo yung pagsasalpak ng block head. Kasi nalobat tong ating cellphone. So saka ano na, uh, overtime na tayo. So ito na lang ipakikita ko sa inyo kung paano lang itaklob to. Tapos paandarin na natin. Doon na lang tayo sa pagpapaandar. Pakinggan natin yung andar nito mga boss.
So yun mga boss, tapos na tayo. Sasalpa na lang natin sa chassis. So pagkatam-, pagkasampa mga boss, paandarin na natin. So yun mga boss, natapos na tayo dito sa R S one two five natin. So paandarin na natin. Maririnig ko sa inyo yung andar nito ngayon. Connecting rod lang yung pinalitan natin. Hindi tayo nagpalit ng side bearing. Sige, start mo.
Ganito ka ba sa kahon?
So yan. Ganyan nakakinis yung andar niyan mga boss. Parang bago na ulit yung andar ng ating R S one two five. So yun. So shoutout muna din eh sa ating dumayo. Yan, kay tropa. Ah, goods. Ito magkapatid. Thank you sa inyo mga tol. Ride safe sa inyo pauwi. Thank you, thank you mga boss.